GMA Network nakabawi sa pagkalugi. TV5 lumalakas, at patuloy na pinapanood sa buong Pilipinas. Dalawang Dabarkads ng Eat Bulaga, nominado sa PMPC Star Awards. Dalawang Dabarkads nga ang nominado sa 37th PMPC Star Awards for Television, para sa Best New TV Personality. Ito nga ay si Dabarkads Carren, at Dabarkads Tash, na nominado nga bilang Best New Female TV Personality sa PMPC Star Awards. Na kung saan, ay makikita din nga ang iba pang mga personalities na nominado para dito, gaya ng mga kapatid star na si Sam Coloso at Ashtine Olviga, ganun na rin ang iba pang personalities gaya ni Charlie Fleming, Gela Atayde at si Kulot. Mababasa pa nga sa FB post ni Dabarkads Carren ang pasasalamat nito sa PMPC Star Awards, para sa nominasyon niyang ito. Kaya naman ay mababasa din ang mga reaksyon dito ng mga netizens, na kinongratulate nga si Dabarkads Carren at Dabarkads Tash para dito. Na kung saan nga, ay malalaman nga kung sino ang makakakuha ng award bilang Best New Female TV Personality sa PMPC Star Awards, sa August 24, 2025 linggo, sa Hotel Convention Center, Quezon City, ayon sa FB post ng PMPC Star Awards. Na isa nga sa mga dapat nating abangan, dahil dalawa sa mga EB Girls ang kasama dito. Samantala, nakabawi naman nga sa pagkalugi ang GMA Network, pero bakit nga ba natin nasabi na nakabawi ang GMA Network sa pagkalugi? Matatandaang, bumaba ang kita ng GMA Network ayon sa article ng Inquirer.net noong April 2025, na mababasa ngang GMA Network Inc., the dominant free TV player, ended 2024 with a 35% drop in its bottom line, because of weaker advertising revenues. In its latest disclosure, the listed media company reported that net income had fallen to 2.7 billion last year, from 3.17 billion in 2023.
O mula sa 3.17 billion noong 2023, ay bumaba nga ito sa 2.7 billion noong 2024. Mababasa din nga dito na maging ang advertising revenues ng GMA ay bumaba din, na mababasa nga ang advertising revenues, which comprised 92% of the top-line figures, fell by 5% to 16.24 billion last year. Total revenues slid by 6% to 17.56 billion for the period. Pero, ayon naman sa pinakabagong article mula pa rin sa Inquirer.net, ay tumaas naman daw ang kita ng GMA Network ngayong 2025, na mababasa nga dito na, in a disclosure on Wednesday, the Philippines' dominant free TV player said its net income reached 2 billion pesos, significantly higher than 604.62 million for the similar period a year ago. Consolidated revenues also jumped by 29.4% to 10.1 billion pesos, from 7.8 billion pesos in the first semester of last year. Advertising revenues got a boost from election-related placements for the midterm elections last May. This ended the first semester with 9.3 billion pesos. Meanwhile, operating costs climbed by 6% to 7.6 billion pesos due to higher cash and non-cash production costs, as well as general and administrative expenses. Na kung titignan nga, ay nakabawi ang GMA Network sa pagkalugi noong 2024, dahil biglang ang tumaas ang kita nito ngayong taon. Pero syempre, hindi lang naman ang GMA Network ang lumakas ngayong taon, dahil kahit ang TV5 Kapatid Network ay lumalakas din, at lumalaban sa household ratings, lalo na nga hindi lang sa Luzon, kundi maging sa Visayas at Mindanao ngayong 2025. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero, para mas maintindihan natin mga kapatid, Dabarkads at mga ka-highlights, ay bago natin pag-usapan ang pagtaas ng TV5 ngayong 2025, ay balikan muna natin ang naging pagtaas ng TV5 noong 2024. Na mababasa nga mula article ng Bilyonaryo na, meanwhile, MVP's TV5 is on the upswing. Boosted by a stronger signal and juiced up ABS-CBN content, the Kapatid Network saw its audience share shoot up by 15% to 15.5%. Household ratings also rose 11% to 3.1%.
At ayon naman sa article mula Trendrod, na may date na April 20, 2025, ay second place naman syempre ang TV5, na mababasa ngang, coming in second place is its arch-rival TV5, which registered 15.5% stake in the audience pie, and a 3.1% in terms of households. Tune. The Kapatid Network gained ground in 2024, as its figures were an uptick from the 15% share it logged the year prior. Pero, ngayong 2025, ay tumaas din ang TV5, hindi nga lang sa audience share, kundi maging sa household ratings. Na ayon naman sa Inquirer.net, its competitor TV5 has 3.2% household rating, and 15.9% audience share. Na kung titignan nga, ay mula sa 15.5% na napag-usapan natin kanina, ay tumaas naman ito ng 15.9%, at mula sa 3.1%, ay tumaas naman sa 3.2% ang household ratings ng TV5. Hindi nga lang yan, dahil mababasa pa nga dito na lumalaban na rin ang weekday primetime block ng Kapatid Network, na mababasa ngang, TV5's ratings in 2025 show a mix of successes and challenges, with some programming seeing growth, while others experience lower viewership in the first half of the year. TV5's weekday primetime block experienced significant growth, increasing from a 5.3 audience share in January to 12.9 by the end of June. Similarly, their weekend primetime improved from a 4.2 audience share to 6.9. This growth contributed to an 89% increase in total viewership for the network, positioning them as the second most watched channel. The network's growth was particularly strong in the southern regions, with a 150% increase in viewership in Visayas, and 134% in Mindanao. Na kahit nga sa Visayas at Mindanao ay patuloy na nakikilala, at pinapanood ang TV5. Dagdag pa nga dito, na hindi man consistent ang pagiging best television station ng TV5, ay kinikilala naman ito sa strong programming at audience reach, na mababasa ngang TV5, while not consistently ranked as the best television station in the Philippines, has been recognized for its strong programming and audience reach. Na matatandaang noong 2023, at ngayong 2025, ay kinilala nga bilang best TV stations ang TV5. Hindi man nga magkasunod, ay makikita nga dito ang patunay na patuloy na paglakas ng TV5, na kung titignan nga, ay dalawang beses tinalo ng TV5 ang GMA Network sa pagiging best TV stations.
Lalo na nga ngayon, na napapanood na ang Vibe sa TV5, na talaga namang pasabog na show din ng Kapatid Network. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?